Ikalimamput limang Kabanata. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos, at huwag kang magkubli sa aking pananaing. Pakinggan mo ako at iyong sagutin ako. Ako'y walang katiwasayan sa aking pagdaramdam at ako'y dumadaing. Dahil sa tinig ng kaaway, dahil sa pagpighati ng masama, sapagkat sila'y naghagis ng kasamaan sa akin, at sa galit ay inuusig nila ako. Ang aking puso ay nagdaramdam na mainam sa loob ko, at ang mga kakilabutan ng kamatayan ay nahulog sa akin. Katakutan at panginginig ay dumating sa akin, at tinakpan ako ng kakilabutan. At aking sinabi, O kung ako'y nagkaroon ng mga pakpak na gaya ng kalapati, lilipad nga ako at magpapahinga. Narito, kung magkagayo'y gagala ako sa malayo, ako'y titigil sa ilang. Ako'y magmamadaling sisilong mula sa malakas na hangin at bagyo. Ipahamak mo, O Panginoon, at guluhin mo ang kanilang wika, sapagkat ako'y nakakita ng pangdadahas at pag-aaway sa bayan. Araw at gabi ay nagsisiligid sila sa mga kuta niyaon. Kasamaan man at kahirapan ay nangasa gitna rin niyaon. Kasamaan ay nasa gitna niyaon, ang pagpighati at pagdaraya ay hindi humihiwalay sa kanyang mga lansangan. Sapagkat hindi kaaway ang dumuwahagi sa akin. Akin nga sanang nabata, ni hindi rin ang nagtatanim sa akin ang nagmamalaki laban sa akin. Nagtago nga sana ako sa kanya. Kundi ikaw, lalaki na kagaya ko, aking kasama at aking kaibigang matalik. Tayo ay maligayang nagpapayuhang magkasama. Tayo'y lumalakad na magkaakbay sa bahay ng Diyos. Dumating nawang bigla sa kanila ang kamatayan. Mababa nawa silang buhay sa Sheol, sapagkat kasamaan ay nasa kanilang tahanan, sa gitna nila. Tungkol sa akin, ako'y tatawag sa Diyos at ililigtas ako ng Panginoon. Sa hapon at sa umaga at sa katanghaliang tapat, ako'y dadaing at hihibik at kanyang didinggin ang aking tinig. Kanyang tinubos ang aking kaluluwa sa kapayapaan mula sa pagbabaka laban sa akin, sapagkat sila'y marami na nakikipaglaban sa akin. Didinggin ng Diyos at paghihigantihan sila, siyang tumatahan ng una. Kanyang iniunat ang kanyang mga kamay laban sa gayon na nasa kapayapaan sa kanya. Kanyang nilapastangan ang kanyang tipan. Ang kanyang bibig ay malambot na parang mantekilya, ngunit ang kanyang puso ay pakikidigma. Ang kanyang mga salita ay lalong mabanayad kaysa langis, gayon may mga bunot na tabak. Ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Ngunit ikaw, O Diyos, ibababa mo sila sa hukay ng kapahamakan. Mga mabagsik at magdarayang tao ay hindi darating sa kalahati ng kanilang mga kaarawan. Ngunit titiwala ako sa iyo.